Ang aking ibabahagi sa inyo ay tungkol naman sa kamote. May mga area na pagdating ng ulan ay natutubigan yung kamutihan. At ang, ang isang epekto, nabubulok ang laman. Pag, pagdating nyo, naku, bulok na yung laman ng aking kamote. Sayang naman. Ay di, bubunutin na at tataniman ng bago. Huwag niyong gagawin yon. Yang nabulok na natubigang kamote, yung nabulok yung laman, pag naiga na yung tubig, madali yang makarecover. Ang gagawin ng kamote, kakainin niya yung nabulok na laman. At pagkaraan ng, uh, ng uh, mga ilang buwan, na mga, mga tatlong buwan, malalaki na uli ang laman ng inyong kamote. Na hin-, nakatipid kayo sa pagbubunot, sa panahon at sa labor at sa gastos. Dahil yung iba ay kwan, na-discourage at na inapawan ng tubig ay mga, mga sampung araw, labing dalawang araw, nabulok yung laman ng kamote. Huwag kayong mabahala. Hayaan lamang ninyo yan at na buhay pa naman yung katawan. At ang kamote nakaka-recover. Kakainin niya yung nabulok na laman para palitan ng mabilis yung lamang nabulok. Ito'y isang kaalaman na ipapayo ninyo kasi ngayon ay matindi itong krisis sa klima. Ang, ang climate change ay maaring magdulot ng matagal-tagal na pagbaha na masira ang ating mga root crops. Kahit yan ay balinghoy na nabulok yung laman, ay tabunan uli ninyo kamote na nabulok yung laman dahil na natubigan, tabun, uh, paano ninyo, hayaan lamang ninyo. At na yan ay kusang maglalaman. Yan ang lihim ng root crops. Sana ay nakinabang kayo sa aking ibinahagi. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness ni Pastor Vitto.